Ano? Tara na.
Tara. Uy, ano yung suot mo? Ayusin mo naman. Tingnan mo yung bag mo.
Ano meron?
Tsaka tingnan mo yung damit mo, mukha ng bandera. Peki pa yung damit mo. Sige na, mag-ayos ka dun. Gusto ko naka-revealing clothes ka.
Pero dito kasi ako komportable eh.
Komportable? Saan? Di na salamin mo? Eh, mukha ko yung teacher natin sa science eh. Hindi mo kung di nakapag-asawa. Tsaka, tingnan yung damit mo, mukha ka na bandera. Mag-ayos-ayos ka naman, yung babagay naman sa suot ko.
Pero kasi dito talaga ako komportable eh. Tsaka grabe ka naman makapag-compare. Dinamay mo pa yung teacher natin sa science. Tsaka sige magpapalit ako pero ikit ko na lang yung salamin ko ah. Kasi di talaga ako makakita eh.
Sige na, magpalit ka na. Hindi, di kita sasama.
Oh, ba't parang malungkot ka? Okay ka lang?
Ah, oo. Yung ka-M U ko kasi, kinokontrol, kinokontrol yung pananamit ko.
Oh. Hmm.
Yung paggalaw ko, pati nga sa pakikipag-usap sa kaibigan ko, kahit ikaw, pinagbabawalan niya.
Eh, ba't ka niyang kakontrolin? Eh, mag-M U lang kayo. Tsaka, medyo nanibago ako sa dyan sa ano mo eh, sa suot mo. Dati, medyo bagay ka magsuot, tapos naka-pants ka pa, ganun. Eh ngayon, naka-crop top ka, tapos naka-shorts ka pa. Ah, hindi naman na sinasabi na di bagay sa'yo ah. Ang sa akin lang is, komportable ka ba dyan?
Eh, wala naman akong magagawa kasi yun yung gusto niya eh. Kaya pinipili ko na lang na sundin kesa naman na mag-away kami.
Ah, payong kaibigan lang ah. Huwag mo baguhin sarili mo dahil lang sa sinasabi ng ibang tao. Ang toxic nun. Ganda mo kaya, cute pa. Hanggang ulo mo lang pa ah. <laughs> Sige na, ngingiti na yan. Dali na. Sige na, alis na ako.
Ikaw naman kaya magbuhat nito. Ang bigat oh.
Ikaw na yan. Ikaw na yan, ang hina-hina mo naman. Yan lang eh.
Dami naman.
Anak, ano ginagawa mo dito?
Tay.
Tsaka, sino yung kasama mo?
Ah, wala. Nakasama ko lang yan sa klase. Wala yan. Hindi ko kilala yan.
Kasama sa klase, hawak niya yung bag mo?
Hindi.
Kunin mo nga yung bag mo.
Akin na nga yan. Wala yan, tay.
Para kang lampa, papahawak ka ng bag sa babae. Mauna na ako, meron pa ako mga meeting.
Sige po, tay. Sige po, tay.
Derek, ano yun? Kasama sa klase? Talaga ba? Lakas ng loob mo na ako pa yung i-deny mo, ah.
Hindi.
Ano ka, valedictorian sa school? Basketball player?
Strict pero strict kayo si tatay. Alam mo yun.
Alam mo, tama nga yung kaibigan ko. Apaka-toxic mo.
Eh, di kayo na lang.
Talaga. Alam mo, ngayon, na-realize ko, wala kang kwenta. Diyan ka na nga.
Teka lang.
Think about me one more time before you go. Someday you'll know. Someday you'll know. You already know what I'm going to say. I've been feeling this way for far too long.